Hello everyone, this is Teacher Juvie and I will be your guide for today's lesson.
Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang pagpapakita at pagbibigay ng magkatumbas na fraction. Basahin natin at unawain ang sitwasyon. Gumuhit sina Joy at John ng parihaba na magkapareho ang sukat at laki. Hinati ni Joy ang kaniyang iginuhit sa apat na magkakaparehong laki. Hinati naman ni John ang kanyang iginuhit sa dalawa na magkakaparehong laki. Kinulayan ni Joy ang 2/4 na bahagi ng kaniyang iginuhit at 1/2 na bahagi naman ang kinulayan ni John sa kaniyang iginuhit. Sinabi ni Joy na mas malaki ang bahagi ng kaniyang kinulayan kaysa sa kinulayang bahagi ni John. Tama ba ang sinabi ni Joy? Bakit? Narito ang larawan ng guhit ni Joy. Okay, at narito naman ang larawang iginuhit ni John. So, ang guhit ni Joy ay naglalarawan ng 2/4 at ang guhit naman ni John ay naglalarawan ng 1/2. Kung ating paghahambingin ang dalawang larawan, makikita sa modelo na ang 2/4 at ang 1/2 ay magkatumbas na fractions. Kung ganon, ang ginuhit ni Joy at ginuhit ni John ay pantay lamang or magkatumbas. So, hindi natin masasabi na mas malaki ang iginuhit na part ni Joy kumpara sa iginuhit ni John. Kaya mali ang sinasabi ni Joy. Maaari din natin gamitin ang criss-cross method para matukoy ang magkatumbas na fractions. Halimbawa, gawin natin ang criss-cross method dito sa 2/4 at sa 1/2. Sa pagsasagawa ng criss-cross method, imumultiply natin ang numerator ng fraction na nasa kaliwang bahagi sa denominator ng fraction na nasa kanang bahagi. So, 2 and 2. 2 times 2 ay 4. Ilagay natin ang product sa itaas. I-multiply naman natin ang numerator ng fraction na nasa kanang bahagi sa denominator ng fraction na nasa kaliwang bahagi. So, 1 times 4 ay 4. Pareho tayong nakakuha ng product na 4, kaya ang 2/4 at 1/2 ay magkatumbas lamang.
Narito ang halimbawa kung paano tayo makakabuo ng magkakatumbas na fractions. Halimbawa, kukunin natin ang iba pang katumbas na fractions or equivalent fraction ng 3/5. So, ang gagawin lang natin ay imumultiply natin ang 3/5 sa counting number na 2. Multiply ang numerator at denominator sa 2. So, 3 times 2 ay 6 at 5 times 2 ay 10. Kaya nakabuo tayo ng 6 tenths. Dapat pareho yung numero na ating imumultiply sa ating gagawa ng equivalent fraction. So, isa pa. Ang 3/5, imumultiply natin sa 3 naman, 3 over 3. So, 3 times 3 ay 9 at 5 times 3 ay 15. Okay, sapat. Ang 3/5, imumultiply naman natin sa 4 over 4. Kaya, ang kalalabasan ay 12 over 20. Kaya ang ating nabuong mga equivalent fractions ng 3/5 ay 6 tenths, 9 over 15, at 12 over 20. So, ang mga fraction na to ay magkakatumbas or magkakapareho lamang ng value. Gawin natin ang activity na ito. Gamit ang criss-cross method o cross product, tutukuyin natin kung ang mga pares ng fractions ay magkatumbas. Isusulat natin ang salitang M kung ang dalawang fraction ay magkatumbas o equivalent at DM naman kung hindi magkatumbas. Narito ang halimbawa. Ang 5 tenths ay ikukumpara natin sa 1/2. Tutukuyin natin kung sila ba ay magkatumbas o hindi sa pamamagitan ng criss-cross method. So, i-multiply natin ang 5 at 2, ito ay 10. Then, i-multiply naman natin ang 1 and 10, so ang sagot ay 10. So, pareho tayo nakakuha ng 10 na product. Kung ganon, ang 5 tenths at 1/2 ay magkatumbas na fraction. Sumunod, ang 2 eighths at 4 over 20. I-multiply natin ang 2 at 20. Ang sagot natin ay 40. I-multiply naman natin ang 8 at 4. So, ang sagot dyan ay 32. Hindi tayo nakakuha ng parehong product kung ganon, ang 2 eighths at 4 over 20 ay hindi magkatumbas na fraction. Okay, sumunod, ang 5 sixths at 10 over 12, i-multiply natin gamit ang criss-cross method. So, 5 times 12 ay 60 at 10 times 6 ay 60. So, same ang ating nakuhang product, kaya ang 5 sixths at 10 over 12 ay magkatumbas or equivalent fraction.
Ngayon naman, gamit ang criss-cross method o cross product, tutukuyin natin ang nawawalang bilang sa mga pares ng equivalent fractions. So, 2 over yung missing number, then 8 over 12. Diba? Gagamit tayo ng criss-cross method, imumultiply natin ang 2 at 12. So, yun, dun muna tayo sa may parehong or sa may partner. So, 2 times 12 ay 24. Since ang 8 ay walang kapartner, gamit ang ating solution, isip ka ngayon ng number na kapag minultiply natin sa 8, ang magiging kasagutan ay 24. Diba dapat para masabing equal sila, same yung product na makukuha natin, kaya in-equate ko siya sa 24. So ano ngayon yung nawawalang number o anong number ang pwede nating i-multiply sa 8 para ang sagot ay 24? Okay, tama, 3. So kapag inilagay natin ang 3 sa denominator ng 2, 2 thirds and 8 12, i-check natin, 2 times 12 ay 24, and 8 times 3 ay 24. So, ang 2 thirds at 8 over 12 ay equivalent fraction na. Okay, next, 3 over 15 at 1 over sa nawawalang number. So, alin ba dyan ang part na may partner, yung may kapartner siya pag pinag-multiply? So, itong 15 and 1. Uunahin natin i-multiply ang 15 and 1. So, ang sagot ay 15. So, dapat, itong 3, ang partner, ang magiging product niya rin dapat ay 15. So, ano ngayon ang number na kapag minultiply mo sa 3, ang magiging kasagutan ay 15? Okay, tama, 5. So, ngayon ang nawawalang number ay, or nawawalang denominator ay 5. So, when we multiply 3 times 5, that is 15, and 1 times 15 is 15. So, ang 3 over 15 at 1/5 ay equivalent fraction na. Okay, sumunod na magkapares ay ang 3/4 at nawawala over 16. So, nawawala ang ating numerator. So, alin dyan yung may partner? Yung 3 and 16. So, sila muna yung unahin nating i-multiply. 3 times 16 ay 48 and 4 times the missing number. So, ang solution natin dyan, isip ka ng number na kapag minultiply mo sa 4, ang sagot natin ay 48 para maging equivalent fraction sila. So, ang nawawalang number ay 12. Therefore, the missing numerator is 12 over 16. So, kapag minultiply natin ang 3 times 16, that is 48, and 12 times 4 is also 48. Ang 3/4 and 12 over 16 ay equivalent fraction.
Fraction ay 7 over the missing number or the missing denominator and 21 over 12. So, unahin natin yung may partner. So, 7 and 12. 7 times 12, that is 84. And 21 times the missing number. So, 21, anong number ang imumultiply natin sa 21 para ang sagot ay 84? Okay, so the missing number is 4. 21 times 4 is 84. So, ang denominator natin para sa 7 ay 7 over 4 or 7 fourths and 21 over 12. So, 7 times 12 ay 84 and 21 times 4 ay 84. They are equivalent fraction na. Next pair of fraction ay 1/2 and 10 over the missing denominator. So, unahin natin yung may partner 10 and 2. 10 times 2 is 20. And 1 times the missing number. So, isip ka ng number na kapag minultiply mo sa 1, the answer is 20. Okay, so 20. So, the missing denominator now is 20. So, when we multiply 1 times 20, that is 20. And 10 times 2 is 20. So, equivalent fraction na sila. Ngayon naman sa gawain na ito ay bubuuin natin ang talahanayan sa ibaba. Magbigay tayo ng equivalent fractions upang makumpleto ang talahanayan. So, narito ang ating talahanayan. Isusulat natin ang katumbas na fraction ng 2/3. Paano natin yun gagawin? Imumultiply natin ang 2/3 sa counting numbers. So, unahin muna natin siyang i-multiply sa 2. 2 times 2 ay 4 and 3 times 2 ay 6. So, ang equivalent fraction na nabuo natin, nakatumbas ng 2/3 ay 4/6. Next naman, ang 2/3 imumultiply natin sa 3 over 3. So, 2 times 3 ay 6 and 3 times 3 ay 9. So, another equivalent fraction ay 6 ninths. Next, ang 2/3 imumultiply natin sa 4 over 4. So, makukuha nating equivalent fraction ng 2/3 ay 8 over 12. Next ay sa 5 over 5 natin imumultiply ang 2/3. So, ang answer natin is 10 over 15. And last na mabubuo nating equivalent fraction ay imumultiply natin ang 2/3 sa 6 over 6. So, makukuha natin ay 12 over 18. Therefore, ang mga katumbas or equivalent fractions ng 2/3 ay 4/6, 6 ninths, 8 over 12, 10 over 15, at 12 over 18.
So narito ang mga dapat nating tandaan. Ang equivalent fraction ay mga fractions na magkatumbas ang value pero magkaiba ang numerators at denominators. Malalaman mo rin na magkatumbas ang dalawang fractions kapag ginamitan ito ng criss-cross product at ang sagot na lumabas ay magkapareho. Para naman makabuo ng equivalent fractions, maaaring i-multiply o i-divide ang numerator at denominator gamit ang parehong numero.
Thanks for watching this video. Hit like if you learned something from this video and don't forget to subscribe on this channel. Thank you so much.